Kayo. Bibigyan nyo ng ang lalaki na ng sweldo nyo, bibigyan nyo sarili nyo ng mga bonus allowance. Tig 1 milyon yung mga gago, mga board member. Samantalang mga nagkakandakuba ng mga Miko, mga Maiko, mga Tomas, mga anak nila. Eh, pagpa-check up, Diyos ko po, hindi mapa-check up, check up dahil, eh wala eh, walang benepisyong mahita sa PhilHealth. Sige nga, Senador Hontiveros, sagutin mo nga, ma'am.
Kita lang tayo.
Bakit mananahimik ka? Magaling ka lang magpuna-puna ng mga isoli nyo yung pondo 60 million. Ikaw ngayon tanungin ko, nasaan na yung 1 billion 760 million na pinamudmod ninyo sa mga sarili ninyo bilang opisyal ng PhilHealth noong 2015? Nasaan na? Ipinapasoli na sa inyo ng COA, subalit hindi pa ninyo sinusoli. Bakit, ma'am? Quits na lang ba? Dahil senador ka na. Ay, hindi naman po pwede. Kasama rin ho ako nag-contribute, miyembro po ako ng PhilHealth, nagbigay din ho ako doon. Itong katabi ko si Engineer Mariscote, sa harapan ko si Engineer Tom Anacta, nag-contribute din dyan.
Correct ka dyan.
Pinamudmod ninyo sa mga sarili ninyo yung mga contribute namin. Ngayon, hinihingi namin, ibalik nyo. Ibalik nyo. Ay, kontribusyon namin yan, pera namin yun, madam. Oh, hindi yun ordinaryo-ordinaryo nga pinagkukuha sa mga excise tax, mga VAT, mga kung ano-ano. Sa kontribusyon ho namin, sa sweldo namin na kinakaltas buwan-buwan ng employer o mga personal contribution namin, pati yung yaya ho namin, ha? Yung katulong sa bahay, nagko-contribute, binabawasan niya yung sweldo niya para makapagbayad lang sa PhilHealth ng 100 pesos a month. Kukunin niyo pa yon?
Mahiya ka sa balat mo!
Ang kapal naman ng mukha ninyo. O ngayon, sabihin mo sa akin, sino ang dapat mas mauna magsoli? Yung 1.1 billion 760 million o yung 60 million? Eh yung 60 million talaga namang may papeles, may dokumento. Yung 1 billion, madam, 1.7, may dokumento ba? May papakita niyo ba kung saan pumunta? Magkano ang tinanggap mo? Pwede po ba, Senator Hontiveros, ipakita mo kung magkano kinita mo? Eh, Diyos ko po naman, diyan kayo magaling eh. Pumuna kayo ng pumuna, mga demonyo kayo. Pero yung sarili niyo, hindi ninyo tignan sa salamin. Manalamin muna kayo kung may uling ang mukha niyo. Hindi yung tira kayo ng tira, nagmamagaling kayo, nagmamalinis kayo, akala niyo santo kayo, mga santong kabayo kayo, mga hinayupak kayo. Ito naman Trillanes, ha? Tumigil ka na nga para ka, mabuti pa nga yung mga kaibigan ko, mga miyembro ng LGBT community. May mga isang salita, totoo yung sinasabi. Ikaw, hindi ko alam kung anong community ka, miyembro ka, hinayupak ka. Hindi ka na. Hindi tatanggapin sa LGBT community yung gago na yan. Siguro sa demonyo community, tatanggapin ka at sinungaling. Ay, di ba, ilang beses sinabi ng Pangulo na sinungaling yung lalaki niya? Sinabi ko raw na nakinabang.
Ako 150,000 a month dyan sa DOT. Ulol! Tinanong mo ako kung magkano ang sinisweldo ko, di sinabi ko 150. Ngayon, sasabihin mo sa interview kanina sa isang istasyon na Dilawan, 150, inamin ni Erwin Tulfo na 150 ang nakinabang siya monthly. Ulol! Dita ngayon, ulol. Sus Maria Joseph. O ngayon, oy, Hontiveros, oy, Trillanes, antayin ko ang tawag nyo. Maski hanggang matapos tayo alas 12. Nakabukas ang linya ng ano yung telepono. Ano yung mga telepono, Salome? Ito ang pwede ninyong tawagan. O kahit kung hindi kayo abogado nyo nila, kung natatakot kayo, Trillanes, kung naiihi ka ngayon sa panty mo, ay panty brief. O ikaw, Hontiveros, kung naiipot ka ngayon sa tibak mo. Ito, pwede mong tawagan. 924-2620, 920-0437, at 929-0441. Ha? Sagutin, kung talagang matapang kayo, ngayon, kayo naman ang pumunta sa teritoryo ko. Pumunta ako sa teritoryo nyo kahapon, bit-bit ko yung yag balls ko. Ngayon, Trillanes, kung talagang may yag balls ka, patunayan mo na lalaki ka at hindi ka binabae, eh, ikaw naman ang tumawag sa amin. Ha?
Kung wala kang bayag, pahiramin kita.
Oh, pahiramin kita. Oras, alas 10:21 ng umaga, bayan. Diyan lamang ho kayo, ha? Antabayanan po natin ang tawag po ni Senador Trillanes at Risa Hontiveros. Ako naman ang magpo-cross-examine sa inyo. Kahapon, ang gagaling nyo magsasalita, akala nyo. Pasalamat kayo, nandun si Senator Gordon eh. Hindi pa ako tapos eh. Pumipinipigil na ako, Senador Gordon eh. Eh sasabihin ko sana eh, salita ka ng salita, gawa ka ng gawa ng kwento, nasanay ka kasi walang pumapalag sa'yo.